Gaano katapang ang uh, Badoy at saka ang uh, Ka Eric.
Sa aming editorial rejoinder Yes.
Mm-hmm.
para po sa ating kaganapan dyan sa House of Representatives. Una, ang pagtatanong sa bahagi ng media kung papaano po ginagastos, ginagamit ang pondo ng isang opisina o ng mga opisyal ng gobyerno ay karapatan ng mamamayan at tungkulin ng mga nasa media, kagaya po namin.
Why are you saying that, Eric? What happened?
Sapagkat nagkaroon po ng privilege speech itong congressman from Quezon Province na nagngangalang si uh, David uh, Suarez or
Mm-hmm.
Okay, David Suarez, yan ba yung gobernador ng Quezon na di umano eh hindi nag-liquidate ng fifty plus million worth na gastusin? Yan ba? Eh, oh, nag- nagtatanong lang po.
Danilo.
J J, uh, Danilo Suarez. Ba, basta J J Suarez.
Ah, si J J, okay.
Yeah. Oo, <clears throat> anak yata ito ni Congressman o ni Governor Suarez.
Mm.
Mga kababayan, sinasabi niya na nag, uh, tayo daw ay nang aakusa sa S M N I doon sa one point eight billion na ginastos ng opisina ni Speaker Martin Romualdez for travel expenses sa konteksto na ito ay naging isang reference discussion with Secretary Greco Belgica on the one point one billion gastos na inilahad dito tungkol naman kay Secretary Loyzaga ng D E N R.
Mhm. Yeah.
Una sa lahat po, nagtatanong kami, Congressman Suarez. Nagtatanong po ang bayan, Mister Speaker, at marapat lamang po na kayo'y tanungin sapagkat kayo'y public official.
Mhm.
Tungkulin niya ng mamamayan, tungkulin niya ng media.
Mm-hmm.
Walang malisya po doon. O bakit ngayon nagkaroon kayo ng resolusyon na bigla niyong paiimbestigahan ang franchise ng S M N I on the ground na kami ay nangiintriga at nagpapakalat ng fake news, na para bagang kasalanan ang pagtatanong kung totoo o hindi ang natanggap naming impormasyon na may one point eight billion na gastos?
Nagtatanong tayo.
Nagtatanong tayo. Kung hindi ito totoo, marapat lamang na sagutin at ipaliwanag ito ni Speaker
Actually naman kasi simple lang eh. Kung hindi <laughs> naman kasi talaga totoo, bakit kayo masasaktan? Kung hindi totoo, actually hindi naman na kailangan ano eh. Hindi naman na kailangan umabot sa Congress inquiry eh. Kasi alam naman natin na sobrang busy nyo, dami nyo rin inaasikaso eh. Magsasayang kayo ng uh, panahon sa biglaang hearing or biglaang ano, biglaang pagpapatawag ng ng uh, uh, inquiry dahil lang doon sa tanong whether uh, malaki ba yung ginastos o hindi. Eh meron naman pala kayong sagot eh na hindi, thirty, uh, forty million lang yung sa pangkabuuan. So saan ang galing yung one point two? Eh di sana ganun na lang muna ginawa ninyo. Sana hindi na muna mga inquiry, inquiry, inquiry. Oo. Kasi nasayang pa yung budget, nasayang pa yung pera ng taong bayan dyan. O, o, o sa totoo lang naman, wala naman talaga kaming mahihita dyan.
No, kasi whether itong S M N I is telling the truth or not, wala naman, hindi naman ito maglalagay ng pagkain sa lamesa ng mga Pilipino. O whether, let's say, for example, tama kayo. Uh, mali si Ka Eric, umamin naman siya, mali siya. Meron, uh, hindi pala one point eight billion. Mali siya, nagsorry siya. O tapos, anong gusto nating mangyari after nun? O hindi nagsayang lang kayo ng pera kasi kung, di ba, meron kayong dokumentong ganun. O nag-press con kayo, total, kakampi nyo naman yung mga media. O kaya may mga channels naman kayo, YouTube channel, Facebook channel. O pinakita nyo doon, ito po yung expense report. O ayon sa expense report na ito ay uh, yung kanya, yung budget po ng buong Congress for the whole twenty twenty-three ay forty million lang. O di tapos ang usapan. Pwede kayong mag-demand ng public apology dito sa mama na to. Di sana hindi na tayo gumastos ng ano, pakain, aircon, merienda. Nagsasayang lang tayo ng pera. Eh, unang-una sa lahat, political naman talaga yan. Oo, politika naman talaga yan. Hindi naman yan makakatulong sa buhay ng mga Pilipino. Diba? Thank you very much, sir. Sir, sir, thank you very much. Mabuhay ka. Ikaw na talaga. O, maraming salamat sa iyo, sir, ha, sa iyong uh, walang sawang uh, pagbigay dito ng ano, pampakape. O, hindi ba? So, ewan ko, nagsasayang kayo ng pera. Tsaka, pakinggan pa natin.
Martin Romualdez. Mm-hmm. Sapagkat tungkulin at obligasyon niya yan sa mga mamamayan. The last time that we know, Congressman Suarez, the last time that we know here, Speaker Martin Romualdez, wala na po tayo sa diktadura.
Mm-hmm.
Hindi po dictatorship ang forma ng gobyerno. And you do not own the government. Neither does you do you own
Ayun ang problema. Eh, because siguro, siguro ako ito, assumption ko lang to. Siguro dahil uh, uh, majority ng mga media, eh, kayang-kaya nilang, alam mo na, kas, kas, kaside nila. So, yung mga kalaban nila ng mga media outlet, eh, dahil nga yung kapangyarihan nasa kanila, eh, alam ninyo yung kasabihan na you are weaponizing yung iyong position. O, yun ang nagiging problema.
the House of Representatives. Though you are the Speaker, you are only part of the House of the Representatives. Ang Kongreso ay representasyon ng mamamayang Pilipino.
Yes.
Kailan naging krimen at kailan naging mali ang pagtatanong sa kondukta sa mga pondo at paggamit ng pondo ng mga public officials kagaya ni Speaker Martin Romualdez?
Kanina, pag nagsasalita ng ganyan si Ka Eric, alam mo sinasabi nila, Ka Eric, this is not about you. Oh, this is uh, this is about the franchise of S M N I, whether they violated their uh, section blah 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 or not.
Pucha, yun naman pala, eh, bakit yung mga tanong nyo sa kanya patungkol dun sa statement niya, hindi naman pala sa kanya yung sentro ng hearing nyo? Ay mo, sukol na sukol talaga sila eh. Sukol na sukol talaga sila nito ni Ka Eric. Celerina Brathwaite, thank you very much po. Ayan. O sige, let's play it again.
At bakit pupunta sa franchise ng S M N I? Did you ask yourselves, hindi ba ito lantarang paggamit ng kapangyarihan ng gobyerno which ipinahiram lang sa inyo ng mamamayan for an implementation of censorship?
Yes. Pagsupil yan.
Pagsupil sa karapatan sa malayang pamamahayag na ginagarantiyahan ng konstitusyon. At ito
Ayun na nga. Ang problema para sa kanila, yung malayang pamamahayag, kasi sabi nila meron po yung limitations. Although yan po yung numero unong karapatan na dapat nating isinusulong, may limitasyon po yan. Anong limitasyon? Ano yung limitasyon? Yung po bang kapag ka yung pamamahayag eh <laughs> patungkol na sa pagbanat sa inyo, ano na yon? Hindi na siya kasama sa malayang pamamahayag, ganun ba yon? Oo, kasi ang dami din namang mga bumabatikos sa... Sabi ko nga sa inyo, ang bigyan na lang natin ng uh, bigyan na lang natin ng uh, paghahalin tulad. Inong panahon nga ni P R D, lintik ang pagbanat noon ng ibang klase. As in talagang umpisa, almusal ni P R D pambababoy, pang fake news. Almusal yun ni P R D hanggang sa makatulog siya. Pine-fake news siya. Ano? Iyakin ng presidente? Nagdemanda presidente? May pinakulong ang presidente? Dapat po pagka mga ganyan mambabatas kayo, dapat open kayo sa mga ganito. Halimbawa, may nagtanong sa inyo, kung may sagot kayo, sagutin nyo. Kung wala, eh di wala. Deadmahin nyo, sanay naman kayo dun eh. Ganoon naman ang ginagawa nyo, dinededman nyo naman talaga kapag ka hindi nyo kayang uh, maglabas ng ebidensya eh. Tama? O patulad niyan, yung patutsada ni P R D, dinededman nyo naman, di ba? O bakit hindi nyo mapatawag si P R D dyan? Di ba? Hindi nyo mapatawag si P R D. O yun, kasi nga, may yung mga kinakayang-kayanan nyo lang yung mga kaya nyo. Oo, kasi si P R D wala naman siyang paki sa inyo eh. Ako wala naman akong habol sa inyo. Ay yung ano, yung uh, S M N I, hawak nyo sa leeg. Bakit? Kasi yung franchise sa inyo nang gagaling. Tama ba? Tama. O kaya meron kayong leverage. Meron kayong leverage over S M N I. And you're saying that it's a privilege sa inyo yung prangkisa, you're just giving it to them. Parang ipinaalala nyo sa S M N I na nasa amin yung wisdom. Nasa amin yung kapangyarihan, pwede ka namin tanggalan ng prangkisa bukas na bukas din. Ano ibig sabihin nun? Para hindi kami matanggalan ng prangkisa, lahat ng ibabalita namin puro magaganda, puro patungkol sa inyo na magaganda, ganun ba yun? Eh, an- ano na nangyari sa Pilipinas pagka ganyan? Asan ang check and balances?
Oh, kasi yun yung chilling effect eh. Yun yung chilling effect. Eh, kaka-birthday birthday lang kahapon ni Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio atapang atao. Lumaban sa mga mananakop. Noong panahon ng Kastila, si Jose Rizal, hindi siya pwedeng magsulat patungkol sa mga Espanyol. Bawal siyang magsalita ng masama patungkol sa mga Espanyol. Kaya itinago niya yung kanyang mga tula sa loob ng kanyang mga nobela. So matagal nang sinisikil ang ating malayang pag-i-express ng ating mga saloobin. Tatlong beses tayong sinakop ng ibang lahi, three hundred plus years ng mga uh, Kastila, ilang taon ng mga Amerikano, ilang taon ng mga Hapon. Maawa naman kayo. Kabago-bago lang ng republika natin, parang uh, last ano, uh, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine yata, kaka one hundred years lang natin yun. So kumbaga hindi pa tayo na talagang ano, hindi pa natin na ma-maximize talaga yung ating malayang pamamahayag, pero eto na kayo. Sabi nga ni, ni ano eh, nito ni Ka Eric eh, ano ba, martial law na ba tayo? Hindi na ba kami pwede magpahayag ng mga saloobin namin? Bawal na ba yun?
Oh, ay mandato na ibinigay sa inyo ng mamamayan na respetuhin nyo ang mga nakasaad sa saligang batas, the expression, the freedom of expression, the freedom of the press. Pangalawa, kailan po hindi pwedeng magtanong ang mamamayan at ang media tungkol sa mga public funds na ito?
Mm-mm.
Natanong nyo rin ba ang sarili nyo? Bakit wala kayong pagtatanong o pagpapaimbestiga sa Rappler, sa Inquirer, sa Philstar, sa mga media na ang inilalabas nila ay mga pahayag ng Communist Party of the Philippines, ng
Oh, yun ang pinakamasakit sa lahat. Mantakin mo, Communist Party of the Philippines, N P A, terorista po yan. Pero de, uh, itong mga sinasabi niyang mga news outlet, Rappler, online news yan, Inquirer, legitimate na dyaryo yan, at kung ano-ano pang mga balita, they're always quoting yung mga sinasabi ng N P A, yung mga statement ng N P A. So you are quoting, ano yung ginagamit ng ang mga platform ninyo ng mga terorista? Yun ang isang malaking question na dapat nilang ta- sagutin.
N P A, ng N D F, na ang layunin ay pakalat ang propaganda against the government, and yet hindi nyo kuno-question ang mga franchise nila o ang mga permit nila to operate. Kami na lumalaban sa C P P, N P A, N D F at lumalaban sa korupsyon at lumalaban sa maling pamamahala para maging matino at maayos ang gobyerno, bakit nyo ko-questionin ang aming franchise? Bakit nyo ko-questionin ang pagtatanong namin?
Yeah.
Uulitin namin po, Hindi po mali na magtanong kami kung mayroon ba totoo na impormasyon ng kagastusan na umabot ng one point eight billion sa mga travel
Ayun na, again ha, hindi siya nag-akusa, nagtanong siya. Sila Sal Panelo, nagbibigay sila ng opinion dun sa mga balita na. Si P R D, nagbibigay ng opinion, sumasagot lang din siya dun sa mga tanong sa kanya. Ayun naman ang format ng ano eh, ng S M N I. Di ba? Ganon din naman yung mga ibang balita. It's just that, mas matapang si S M N I dahil nga walang oligarko na may hawak sa kanya. Kaya etong mga host niya dito, yung mga ini-interview nila dito, yung mga hindi usual na ini-interview sa kabila. Kasi ang boring naman ng balita. Kung yung balita, manood ka ng G M A seven tsaka T V five. Manood ka. Ako everyday, kumukuha ako ng balita sa kanila. Kung ano yung binalita ng T V five, yun din yung binalita nila. As in, pati yung sa palengke, yung nasagasaan na pusa, kung ano yung nasagasaan na pusa sa T V five, ganun din yung nasagasaan na pusa sa G M A. So napaka-corny kung tayo ay magbabalita ng pare-parehas. Babalita natin yung binalitan kabila. Mas maganda naman yung diff, ano, the other side of the coin, ika nga. Diba? Para patas, para talagang ma-feel natin yung uh, benefit, yung full benefit of uh, democracy.
sa Speaker of the House. Kung hindi ito totoo na itinanong ng mamamayan through Laban Kasamang Bayan, hindi ipaliwanag ninyo.
Yes.
Hindi na gamitin nyo ang inyong kapangyarihan na ipinahiram lang ng mamamayan para ipitin ang S M N I.
Is
Hmm. Pagbubusal ba ito? Mag-isip-isip nga kayo. Speak. President Bongbong Marcos Junior, hindi pa presidente itong pinsan mong si Martin Romualdez at ang mga kasabwat niya ay parang pagmamay-ari nila ang buong gobyerno.
Mm-hmm. Mm-mm.
You as the president does not exercise this kind of abuse of
Sakto, ang ganda nung sinabi ni ano ka Eric doon. Miski ako, I'm very passionate already. Tama nga naman. Si P B B M sobrang bait, as in. Sobrang bait, sobrang tahimik, sobrang kalmado, hindi natataranta, hindi nag-aabuso. P I naman yung mga nasa paligid, walang hiya, mas presidentiable pa sila kaysa sa presidente natin. Alam mo, sa totoo lang, sa totoo lang ha, sa totoo lang, ito ha, yung totoo lang. Eh, pero sa totoo lang, kaya naaawa ako kay Bongbong Marcos eh. Kaya lately, medyo na gumagaan-gaan ng konti loob ko kay Bongbong Marcos. Naaawa ako sa kanya eh. Kasi alam nyo si Bongbong, ano siya eh. Parang may gusto siyang mangyari. Kaya lang po siya, nag-ewan ko ba kung bakit kasi itong mga taong to yung pinagpipili mo dyan sa paligid mo, my goodness. Bayaan mo sila kasi ang sumunod sa'yo, wag yung ikaw ang susunod sa kanila. Kasi pera lang ang ininvest nila. Binigay mo na yung mga posisyon sa kanila eh. O eh, why not you ask these people to, ano naman, i-prioritize naman ninyo yung tao.
Ay, nako, Diyos ko po.
power, samantalang itong si
Eh, sabi ni Lintanisha, ah, ni Lintasia, mabait si Marcos. Oo, ako naniniwala ako na mabait. Ito na nga yung sinasabi ni Ka Eric eh. Si Marcos nga hindi ganito eh. Si Marcos nga nanonood lang ng concert. Namamasyal lang. Pero hindi siya ganito na parang siya presidente ng Pilipinas. Hindi siya ganito na yung media pinag-iinitan. Nung panahon ni P R R D, ang A B S C B N, meron talagang problema yan. Meron talagang kaso ang A B S C B N. Eh ito ang S M N I, wala naman silang kaso. Tinanong sila kanina kung nagbi-, nagpapasa ba sila ng mga, meron silang parang tinanong kung every year nagpapasa ba kayo niyan? Sinabi nila simula po nung pandemic online, opo, pinapasa po namin. Ibig sabihin, wala talagang paglabag ito. Natural, sa lahat naman ng mga network, may mga nagdidemanda. So sinisilip yung demanda sa kanila. Dinidemanda sila tungkol sa ganito, dinidemanda sila sa, tungkol sa ganyan, red tagging kung ano-ano. I mean, normal yun. Lahat naman na, lahat ng malalaking kumpanya may mga kasong kinakaharap sa mga empleyado at kung sino man mga galit sa kanila. Ina-highlight nyo yung ilang kaso nila, tatatlo. Tingnan niyo ilan ang kaso ng G M A seven. Tingnan niyo ilan ang kaso ng, uh, ano, ng, uh, A B S C B N. Sa labor code pa lang, sa labor ano pa lang, cases pa lang, napakarami. Ibig sabihin yung mga malalaking network na yan, maraming mga regular yan, ilang dekada ng reg-, ay ano, ilang dekada ng contractual, hindi nila nire-regularize. Walang mga benepisyo. May ganyan ba ang S M N I? Walang ganyan ng S M N I. As far as I know, masasaya yung mga nagtatrabaho dyan. So ito yung sinasabi ni Ka Eric. At ito yung sinasabi ko rin kung bakit si B B M ay mabait. Hindi si B B M abusado sa kapangyarihan katulad nitong mga binabanggit na to ni, ano, ni Ka Eric.
Martin Romualdez ay lantaran kung mag-abuso ng kapangyarihan at gagamitin niya ang kanyang posisyon para iipitin niya ang mga tao, ang individual, ang organisasyon at mga media entity na hindi sumasang-ayon sa gusto nilang linya ng pagbubusal at inilalantad ang kanilang pakikipaglaro sa C P P, N P A, N D F. Yun po ang dahilan kung bakit pinapatawag nila ang S M N I bukas November thirty. And people are clamoring here. Dapat ipatigil ito. At dapat hindi ito hahayaan sapagkat this is sending a wrong signal na kapag nagkomentaryo ka sa isang miyembro ng Kongreso, kagaya ni Speaker Martin Romualdez na napakapoderoso, pwede palang pati ang freedom of expression at ang the right to exercise free press na ginagarantiya ng saligang batas ay aapakan nila mm. sa pamamagitan ng disguise
Tama mga bossing. Kaya pag anuhin natin to, pag trendingin natin tong mga ganitong mga usapin. Let us not let them weaponize their power and the law.
Huwag tayong pumayag. Huwag. Huwag tayong pumayag mga bossing. Mag-share-share kayo ng mga ganitong ano para makita nila yung clamor ng tao. Makita nila gaano ba karami yung inis, ilan ba yung natutuwa. Pag nakita nila na sobrang dami nung naiinis, maniwala kayo sa hindi, parang lalagnatin ng mga yan. Kasi malapit na po ang twenty twenty, uh, twenty twenty-five. Tandaan po natin yung mga pangalan ng mga yan. Kung pwede, huwag na tayong maglagay ng mga abusado sa pwesto.
Ng committee hearing. Committee hearing for what? Ang kaso ng A B S C B N ay paglabag sa mga kaso tungkol sa hindi pagbayad ng tamang buwis at mga pandaraya sa kanilang income pati na sa pagpasok ng foreign investment na inilaraan, ipinapakilos nila ng pa- patalikod sa batas natin. At ginamit sila ng isang political group para atakihin ang gobyerno. Kami, hindi kami umatake sa gobyerno.
Yes.
Umaalalay kami at ang nilalabanan namin dito, ang totoong kalaban ng bayan at kalaban ng gobyerno. Ang C P P, N P A, N D F, magkaiba ang sirkumstansya namin. O bakit nyo kami iipitin? Sapagkat ibinubulgar namin na dapat hindi matuloy at magpapatuloy ang sabwatan ninyo, Speaker Martin Romualdez, sa C P P, N P A, N D F na napakadelikado sa interes ng mamamayan at sa interes ng kapayapaan at ng ating bansa. Nagagalit ka na isinisiwalat ito? Yun pong tanong ng mamamayan, bakit namin ito tinalakay? Ma'am Lorraine, Miss Ina.
You know, um, I was ten years old when Mark when martial law was uh, declared, no?
Declared.
So, um, I think I speak for a lot of Filipinos na malalim ang sugat sa national psyche ng nangyaring uh, martial law, no? And and yung naalala ko noon, yung pagsupil sa, sa press.
Hmm.
So now, nang, nanglalamig ang dugo ko ngayon. Totoo ba ito na na magkakaroon na naman ng Marcos dictatorship? Ito ba yung ito ba yung nangyayari sa ating bansa? Ito ba yung magiging hallmark nitong administrasyon na ito? Kasi nakita naman natin napakatahimik ng ng media ngayon, ano?
Ah, nabusalan.
Maganda yung pinupunto ni ano ah, ni Baduy dito. If there is something that the Marcoses will never, ever, ever commit again, eh yun ay yung ginawa ng kanilang tatay na mag-declare ng martial law. Never, never, ever talaga. Feeling ko, hindi hindi nila yan gagawin because you, hindi mo pwede. You cannot, ano, you, you will never do the same mistake na nagawa ng mga ng mga mahal mo sa buhay, tatay mo. Hindi mo gagawin yun. So, parang meron talagang sumisira kay Marcos sa mga nasa paligid niya. Pinaparamdam ng mga nasa paligid niya sa mga tao yung feel, yung amoy Parang martial law. Kahit hindi naman nagde-declare o nag-declare si Marcos ng martial law, eh parang feeling ng tao martial law. Ngayon, sinong sisisihin ng tao kapag ka lumala pa ng lumala tong sitwasyon at humigpit ng humigpit? Sinong sisisi-, sisisihin ng tao? Yung mga nagtatrabaho underground para sirain yung gobyerno niya? Yung mga loko-lokong inilagay niya sa posisyon para mag-reflect yung, uh, poor, uh, performance nila sa kanya? So sa nakikita ko, parang yung magpapabagsak kay Marcos o yung mga hihila kay Marcos pababa, nandiyan dyan lang sa paligid niya. Kilala niya, mga kasamahan niya. Wala siyang kaalam-alam na, uh, pinaraan, parang ang tao ay parang martial law na. Tapos syempre martial law, when you hear martial law, you will always think of Marcos Senior and he's the son. And parang lalabas ngayon, iisipin ng tao, pucha, parehas lang talaga yung mag-ama. Alam mo yon na kahit hindi naman talaga si B B M nagdideklara ng martial law, pero yung mga pinagkakatiwalaan niya nagpapatakbo ng, uh, pamahalaan, eh pinaparamdam sa tao, nag, uh, ang tawag dito, ginagamit nila yung kapa-, kanilang kapangyarihan para matakot yung mga tao na magpahayag ng kanilang saloobin, eh ang iisipin talaga, you are like your father, B B M. Yun, yun ang ano doon. Kaya delikado ka, Bongbong, ha? Pamamaya, eh, kumpiyansang kumpiyansa ka, yung pala, wala kang kinalaman, nagagalit na pala yung mga tao sa'yo dahil hindi sa'yo, ha, kundi dahil doon sa mga ipinararamdam ng mga nilagay mo sa posisyon.
There's no, there are no dissenters right now in a vibrant democracy. Dissenters are so important, no? Nakita niyo naman, napaka, napaka-intolerant nila sa konting tanong, no? And that's very dangerous if you cannot even ask, no?
Yeah.
And when they ask, they weaponize the their institutions, they use their power to, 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 to scare us, no, into submission. So this is what scares me about what's happening about our country right now.
Mm.
And I keep asking myself, what is happening to our country? Mm. No, because a few years ago, maybe just over a year ago, we were the freest, <laughs> freest free press in the world. And now, now, now you're scaring us with something like this for asking a very legitimate question.
Mm. Na kaya namang ipaliwanag, buksan ang libro at ipakita sa publiko ang gastos kung hindi totoo o hindi.
Uh, yeah. Okay, Eric, Ma'am Lorraine, bigyan natin ng pagkakataon yung uh, naging pahayag din no, ng House of Representatives.
Ah, oh. Oh, hindi ba napakaganda ng ano nung uh, ipinupunto nila ka Eric? Maganda naman eh. Naayon naman sa batas eh. Wala naman silang sinisiraan eh. Sila'y nagtatanong lang.